Mga kaagoy, sino ba namang hindi matatakam sa ganitong sisig? Bukod sa pampulutan na nga, pang-ulam pa mga tol. Tara, samahan niyo akong gumawa ng sisig. Este, gumawa pala ng pulutan. Bali mga kagoy, nag-umpisa muna ako nag-chop dito ng mga sibuyas at saka mga bawang at luya na gagamitin natin sa pagpapakulo dito sa ating baboy. Bali pumunta pala ako ng palengke mga kagoy para bumili ng dalawang kilong baboy. Bali mga laman pala yung pinili ko dito, hindi na yung parte ng tenga. Mas maganda sa sisig mga tol kasi kapag laman-laman, bihira lang ako gumawa ng masarap na sisig dito sa bahay namin mga tol. Kapag nagki-cravings talaga sila dito ng sisig, matik ako na agad magluluto. At tara, samahan nyo na ako umpisa ng aking pagluluto ng sisig. Nilabas ko na nga ang aking kawali. Sinindi na nga ang kalan at saka magbuhos ng isang tabong tubig galing sa tubig na wasa. Bago pa natin ito ipiprito, palalambutin muna natin itong ating karne. Marami-rami na rin itong dalawang kilo mga tol. Baling sobra pala dito kapag hindi naubos mga tol, ay gagawin kong pulutan. Napaka-quality kaya ng pulutan kapag sisig. Eh lalo na kapag maanghang. Kaya ibinuhos ko na nga agad yung mga papatanggal ng lansa sa ating karne. Yung mga sibuyas, bawang, luya, asin, paminta at dahon ng laurel. Pakukuloy lang natin ito ng mga twenty to thirty minutes lang naman itong ating karneng baboy na nabili. Hanggang lumabas na yung mga kaluluwa nito mga tol. At saka mo siya ibaliktad mga tol para yung nasa ibabaw ay maluto rin. At dahil kakabaliktad lang natin tong ating karne mga tol, bali ang gagawin muna pala ay magagaryak tayo ng maraming sibuyas. Kailangan damihan pa natin tong ating sibuyas natin para mas lalong sumarap yung sisig natin. Isa sa mga pinaka hindi nawawalang recipe ng sisig. Bali ang paghahati pala dito ay maliliit lang. Tino pa ganyan, pa ganon. Basta huwag masyadong malalaki. At gagayak rin tayo syempre ng mga sili. Pampaanghang sa ating sisig. Dalawang sili pa lang aking ginayak dyan. Sili green, sili red. Mas quality kapag maraming sili. Dahil tapos na nga tayong gumayak ng mga ingredients, sineparate ko muna yung pinagkuluan niya dahil gagamitin ko yan sa pagkain ng aso. Para maging tostado mas lalo ang ating sisig, ay kailangan nating hatiin ng paganyan. Yung medyo manipis na may pagkataba-taba. Huwag natin iprito ng buong ganyan. Baka hindi maging crispy ang ating sisig. I-chop mo lang yan na parang pork chop. Para kapag prinito mo yun mga tol at hatiin mo, sobrang crispy. Nilabas ko na nga ang isang kawali mga kaagoy. Pagpiprituan natin yan. Binuksan ko na nga ulit ang kalan. At saka naglagay ng isang bottle ng mantika. Bali nabili ko lang sa palengke, naghahalagang seventy pesos. All goods na rin yan. Kapag natapos na siyang painitin ng mga twenty minutes, saka mo na ilagay yung ating karne para matustado na at makagawa na tayo ng maraming sisig. Sa dalawang kilo pa lang mga tol ay marami na. Marami nang makakain yan. Baka ubos pa ang kaldero. Ay stay laman ng kaldero. Hayaan lang natin yung karne natin hanggang maluto sa mainit na mantika para maging tostado kaunti-unti. Kapag naging tostado na sa ilalim, saka mo naman siya ibalik para hindi masunog yung nasa ilalim. Para balanse yung pagkakaluto. At kapag naluto na, saka mo na hanguin para hindi na masunog at hindi masayang yung karne. Habang pinapalamigan natin yung ating baboy, naghiwa muna ako dito ng maraming kalamansi. Mas masarap kasi sa sisig kapag medyo maasim-asim. Bali ang paghihiwa ko pala dito sa karne mga tol ay sobrang liliit lang. Kasi liit lang mga tol ng sibuyas na paghahati natin kanina. Nakadepende pa rin sa nagluluto kung gaano kalaki ang paghahati niya dito sa baboy. Basta ako katamtaman lang ang liit at katamtaman lang ang laki. Yung mga ganitong size mga tol, pwedeng pwede na.
Eh yung dalawang kilo natin, napakarami nang nagawa. So paano ba yun? Umpisa na natin timplahan mga tol. Piniga ko na nga yung mga kalamansi natin mga tol para hindi na natin problemahin mamaya-maya. Saka natin ilagay lahat ng mga sibuyas na nahati natin at maraming sili. Sino ba namang hindi matatakam sa ganito?
To.
Mga kagoy, napakasarap ng sisig kapag ganito talaga ang pagluluto. Saktong-sakto yung pagkakatimpla natin tol.
Al.
Saka natin to haluin ng maigi para yung mga nilagay natin pampalasa ay kumalat sa ating karne. Pag mga ganitong pulutan talaga mga tol, ang kapartner niya talaga ay two by two, purong-purong gin.
Ne.
Kapag Alfonso with Coke kasi mga pre, para kasing hindi babagay.
Jin.
Ano sa tingin niyo mga tol?
Ay.
Anong mas bagay, Alfonso or purong gin? O baka naman ginisa mix. Paggalawin ng baso.
No.
Nagpudpud pala tayo dito ng konting ginisa mix. At saka naglagay na rin pala tayo dito ng mga paminta at konting asin. Saka mo himasin na pag ganon at pag para yung mga seasoning na nilagay natin ay kumapit.
Ganyan. Mga
Mga kagoy, quality ba yung sisig natin? Kung quality mga tol, pakicomment nga kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong vlog na to.
ten.
Baka malay nyo makadayo ako sa lugar nyo.
Bo.
Gusto ko pa naman mag-travel ngayon.
Gusto.
Bali ganito lang yan mga tol, haluin mo lang ng maigi yan. Hanggang ganito na yung maging final output. Sino ba namang hindi mapaparami ng kain nito? Napakasarap ng crispy sisig natin. Tignan nyo pa naman mga tol, pang malakasan. O ano mga kagoy, tara, umpisa na natin. Nakaready na rin yung apat na four by four, agoy.